Oh.
Ha? Gutom ka na? Pumasok ka doon sa loob. Nandun yung pagkain. Di ba ayaw mo kumain kanina? Nagutom ka na? Ha? Gutom na ang Kudi. Oh, wait lang. Tapusin ko lang to. Tayo mo kumain kasi kanina. Ha? Gutom ka na, Kudi?
Ha? May twenty amperes.
Ha?
Di ba twelve volt lang?
Tayo mo kumain kanina. Hmm.
Nakita mo na yung magkano balance dyan? Ito.
Gutom na pala si Kudi. Nagutom na ang Kudi pala namin. Ito si Kudi. Yan, ang aking Kudi. Si Kudi ko. <laughs> Huwag mo banggain ang cellphone ko. Ah, bakit? Nagutom ka na? Ha? Nagutom na, Kudi? Gutom na pala si Kudi. Yan si Kudi, nakaabang sa akin. Kanina, kumakain silang lahat. Siya ayaw. Wait lang ha. Gutom na, Kudi?
Ang gustong pagkain ni Cody. Hmm. Sugat-sugat ka, oh. Ang dami mong kaaway kanina. Bakit kasi nakikipag-away ka? Ah, Cody. Ba't nakikipag-away si Cody? Ah, ang ganda. Ito na. Gagawa tayong dress.